Hello guys, nandito tayo ngayon sa San Luis, parang bayan ng San Luis, dito sa Aurora. Nakapag-rides din tayo ngayon. Ang tagal nating din nakapag-rides. So ngayon ay pupunta kami dun sa ano, kasama ko si Missus Tig-isa kami ng motor. Papunta tayo ngayon dun sa dun sa ilog dito. May bagong tulay, yung sa Biclat River. Balita ko, piknikan daw yun ng mga taga dito. Saka dinadayo din. May resort pa yata. So tayo na, samahan nyo kami. Woo, lamig. Ang lamig dito guys sa ano, sa San Luis. Sabagay, ganito talaga pag kapapasko. Mas malamig pa ang January kaysa December. Wala na yung kasama ko. So nandito tayo ngayon sa Barangay Sara. Dito din yung ano, yung ilog. Saan na? Ayun na. So papasok na tayo sa mismong poblasyon ng San Luis. Dito na tayo mga igan guys, <coughs> sa mismong bayan ng San Luis, sa poblasyon ng San Luis. So kakaliwa tayo dyan mga igan pag may pakaliwa. So dito kaliwa tayo. Wow, ganda ng munisipyo. Bagong gawa. Doon sana tayo sa may gasolinahan iikot, kaso dito ko nakadaan magpunta kami minsan. So dito tayo. Mali yata. So mali nga mga igan, balik tayo. Mali, mali. Ibali, labas natin. Sa ano, kakaliwa tayo mga eh, are, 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 are.
Diretso na lang tayo dito. Alam ko may daan din dito. Mali, doon nga pala sa may gasolinahan mga igan. Doon ang talagang daan. Dire-diretso na lang natin. Kuya, saan na nga yung Biclat? Biclat, may daan dito. Ah, yung ilog. Biclat na nga yun ano. Thank you. Pagtanungan natin yung bata. Dire-diretso lang daw. Kala ko kasi dito. <laughs> Doon nga pala sa sa may gasolinahan kami lumiko, no. Sundin ko yung anak ko. Dire-diretso. Ang dami palang tao dito sa bayan ng San Luis. Kala ko doon sa may highway laang. Sarap dito mga igan. Oh. Mga puno, daming puno. Ano. Siguro pag summer ang lamig dito. Oh, sarap ng lamig. Ay, mas malapit pa pala rito kaysa dun sa dun sa kabilang pasukan. Oh, ito na mga igan. Oh. May resort nga. Oh. May mga kubo-kubo. Sarap siguro dito mag-picnic. Minsan nga makapag-picnic dito. Wow. Ito nga mga igan. Oh. Sarap maligo. Oh, may hanging bridge pa pala. Oh. Diretso pa tayo doon. Sa may tulay. Tana dito ay diretso sa may tulay. Ako ay sarap mag-picnic dito mga igan. Tingnan mo nga lamang ano. Oh. Oh. Diretso pa. Nandun pa sa may tulay. Daanan natin yung tulay. Oh. Oh. Saan ka pa? Oh. <laughs> Ang diretso pa daw. Ang sarap <laughs> ng ano rito. May resort nga mga igan. Mura lang yata diyan. Dito ka mabubuhay ng matagal pag ganito ang paligid mo. Ikot. Sarap naman dito. Jableg. Magpalipad nga tayo ng drone mga igan. Dito tayo huminto. So ayan, paalis na kami mga igan. Gandang lugar nito.
Wala pa nagpipiknik mga igan kasi maaga pa. So paalis na kami mga igan. Oh, yung hanging bridge. Uwi na kami mga igan hanggang sa muli. Eh, makagutom na rin. Layo rin kasi nito San Luis sa Baler. Siguro mula doon sa bayan hanggang dito mga ano rin, ten kilometers. So pag dito ka tumira, mabubuhay ka talaga na matagal. Sariwang hangin. <coughs> Oh, mga motor-motor lang ang ano rito, sasakyan. Sarap sa bukid mga igan. Oh. Tignan mo nga lang, may lugar palang ganito rito. Libreng piknikan. Siguro mura din lang ang bayad doon sa mga resort nila. Sa mga cottage pala. Sorry. Parang tahimik dito ah.